Nakakaalarma po talaga yung balita na yan at magpagpupursigihin pa po natin at paiigtingin po natin ang ating puwersa para po masugpo ang mga sinasabi at napagbibintangang spies. At kailangan po talaga na mas maigting ang pagsisiguridad or ang seguridad ng ating palasyo at of course ng Pangulo.
Following this development, does the president have a decision on the citizenship of Li Duan Wang, the Chinese national who's vying for a Filipino citizenship?
Yes, kung matatandaan natin itong si Li Duan Wang, siya yung Chinese citizen na nagkaroon ng proposed bill na nag-grant or na-approve ng Senado at ng House para siya ay mabigyan ng at mag-grant ang kanyang naturalization or mabigyan ng Certificate of Naturalization. Okay, meron tumutol dito si Senator Risa Hontiveros because meron di umanong red flag dahil sa link sa POGO. Sa ngayon po ay hinihintay po natin ang enrolled bill at ang Pangulo po ay pag-aaralang mabuti ang nasabing enrolled bill at hintayin po natin kung ano magiging desisyon niya. At pangako po ng Pangulo ay aaralin po ito mabuti bago po ito mapirmahan o kung ito man ay mabi-veto. So hintayin po natin ang kanyang action.